Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mapapawaw ang marami sa makikitang hotness ni Liezel Lopez sa kanyang Instagram account. Umaapaw sa sex appeal ang dalaga. Mula ulo hanggang paa ay nakapaglalaway ang porma ng aktres. Kakaiba ang angking alindog ni Liezel na sadyang makatulo laway. Nanonood ito sa kaloob-looban ng maraming barako. Panalo si Liezel kahit saang anggulo man bistahan. Sa bandang itaas man, sa parteng gitna, o sa bandang ibaba, winner ang aktres. Bukod kasi sa maamong mukha, patok ang malulusog na bundok at umbok ng dalaga. Nakakauhaw para sa mga barako ang magandang tanawing ito. Hahanga at manlalaki ang mga mata ng mga kalalakihan sa tindig na ito ni Liezel. Grabe kasi ang lakas ng kanyang karisma, lalo na sa opposite sex. Animo'y isa siyang bulaklak na nagbuyangyang ng alindog, para pagpiestahan ng mga bubuyog. Gagapangan ng kuryente ang sinumang barako kapag nasilip ang hottie na tulad ni Liezel. Kaya niyang iugoy sa duyan ng kaligayahan ng bawat boylet habang pinagpapantasyahan siya. Anong masasabi mo sa balitang ito?